Isang ama, inabandona na raw ang dalawang anak at sumama na raw sa kanyang kabit. Ito ang sumbong na ipinarating ni Lelaine Asug Dizon, ang ina ng mga bata na nagtatrabaho bilang isang domestic helper sa Saudi Arabia. Para kumustahin ang tunay na kalagayan ng mga anak ni Lelaine, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang panganay na anak na si Harvey Dizon. Harvey, ilang taon ka na at itong mga kapatid mo?
twenty po. Tapos yung kapatid ko po, fifteen.
Ah, dalawa lang kayong magkapatid. So ikaw ay twenty at itong kapatid mo ay fifteen years old.
Opo.
Parehas pa ba kayong nag-aaral or ikaw meron ka ng trabaho?
Parehas po nag-aaral.
Totoo bang itong naiparating sa amin na sumbong ng mama mo na si Lelaine na iniwanan na raw kayo dyan ng iyong ama?
Di pa naman po totally iniwanan. Pumunta po ako dito minsan. Tapos pag Sabado, nag-ano po siya ng pera sa amin panggastos, bumibigay po.
Kahit papano, nag-aabot pa rin naman itong tatay nyo ng panggastos nyo.
Opo.
So ano itong sumbong sa amin ng iyong mama patungkol sa inyong tatay na inabandona na kayong mga anak nila, kayo mismo hindi na kayo inaasikaso ng tatay ninyo?
Si Papa po, nag, nagpapadala na lang po. Minsan po di na pumupunta dito.
Ah, so nagpapadala naman yung tatay nyo, kaya lang hindi nyo nakikita or hindi na pumupunta dyan.
Lunes, pumunta po dito.
Pero kumusta naman yung pagbibigay ng sustento ng tatay nyo, yung pag-aasikaso sa inyo?
Pumunta po kami. Ayos lang naman po, pero medyo kulang po.
So etong sumbong ng nanay nyo, alam nyo ba ito na inirereklamo ng nanay nyo itong tatay nyo dahil sa iniwanan na daw nga kayo at hindi na kayo maalagaan at inaasikaso?
Yes po.
Mga ilang buwan na ba na naramdaman nyo ito na wala nang pakialam yung tatay nyo, hindi na kayo inaasikaso?
Last year pa po.
Isang taon na nang naramdaman nyo na talagang pinapabayaan na kayo ng tatay nyo.
Hindi po. Hindi po. Simula po nung nag-away kami.
Kailan kayo nag-away ng tatay mo?
December po.
Patungkol saan ba itong pinag-awayan nyo ng tatay nyo?
Dahil po sa pambababae niya po.
Yun, pinaghihinalaan nyo lang ba or talagang meron po kayong ebidensya, nakita nyo na talagang merong babae itong tatay nyo?
Meron po.
Hanggang ngayon ba meron pa rin na ibang babae itong tatay nyo?
Hindi ko po alam.
So sabi mo, December pa, nagsimula kayong mag-away. Pagkatapos noon, nagkaayos ba kayo ng tatay nyo? Binalikan kayo para asukasuhin?
Ano lang po, binibigyan lang po kami ng pera.
So binibigyan kayo ng pera. Yan bang pagbibigay niya ay consistent?
Hindi po.
Anong klaseng hindi ito? Kasi sabi mo, hindi nagbibigay ng sustento, minsan nagbibigay. So ano ba, religiously giving or pag gusto lang magbigay, yun lang?
Pangbaon lang po.
Nasa magkano naman yung binibigay sa inyong pagbaon?
Kulang po kasi one K lang po kaso hindi po sapat sa pang
Isang, okay, isang libo. Yung isang libong inaabot sa inyo, pang ilang araw ba yan?
kailangan po tipirin namin ng isang linggo.
Nahuli mo na rin bang ito yung tatay mo na merong kasamang ibang babae?
Yes po, sa chat lang po.
Ka, ano ba, nabasa mo?
Saka po sa harapan namin po kinakausap.
Through chat ba? Video call?
Call po.
Oh, so video call. Eto lang, Harvey, ano, gusto lang naming malinaw, ano, dahil etong mismong mama mo nag-aalala sa inyo dahil nalaman niyang hindi na raw kasama ninyo yung tatay nyo. Mag-aapat na buwan na daw. Tama ba?
Tama po.
So, ibig sabihin, yung tatay nyo ay hindi na umuwi dyan sa bahay nyo at hindi nyo niya nakakasama.
Hindi po.
Gaano kahirap, Harvey, na ganito yung sitwasyon nyo, na meron kayong mga magulang, eto yung nanay nyo nagtatrabaho sa ibang bansa, yung tatay nyo naandito sa Pilipinas, pero hindi nyo maramdaman na meron kayong tatay.
Mahirap po. Minsan po, hindi na po nakakapasok. Tapos sa ini, mga iniisip po dahil doon.
So, apektado yung emosyonal, psychological.
Yes po, ma'am.
Ano na lang yung iniisip mo, Harvey, na ganito yung sitwasyon yung magkapatid?
Pinagdadasal na lang po namin.
Ayun. So, isa kang mabuting anak kahit papano, Harvey, dahil sa hirap ng buhay, sa sitwasyon yung ito, nakukuha mong mag, magdasal at humingi ng tulong sa Diyos. Tama?
Yes po, ma'am.
Sa ngayon, Harvey, ano ba yung gusto mong mangyari?
Gusto po namin makauwi si Mama.
Patungkol naman sa tatay mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Sana po maayos pa ang pamilya mo.
Yun. Yun ay umaasa itong si Harvey, mga kaaksyon, na maayos pa yung kanilang pamilya. Okay. Kung nakikinig siya ngayon, ano yung gusto mong sabihin sa kanya, Harvey?
Sana po magbago na.
So yung gusto mong mangyari, magbago na itong tatay mo at umuwi sa inyo.
Yes po.
Eto, Harvey, ano, makinig ka dahil sa reklamong ito, ora mismo nating hinagilap ang tatay nila Harvey at nasa kabilang linya na ng telepono, si Vilmore Dizon. Tatay Vilmore, napakinggan mo yung panawagan ng anak mo. Totoo bang iniwan mo itong dalawa mong anak dahil lang sa bago mong babae?
Narinig ko po, ma'am. Ah, yung masasagot ko dyan, ma'am, hindi ko naman po sila, ma'am, iniwan. Sa totoo po, ma'am, kasi nandito sa trabaho. Yung po, ma'am, sinasabi nilang pambababae, tagal na po yun. Iniwan ko na po yun.
Inaamin mo, Vilmore, na nagkaroon ka ng ibang babae.
Kaya, opo, ma'am, inamin ko, nagkaroon po ako.
So ngayon, wala na.
Wala na, ma'am. Kaya lang ako na niya umalis, ma'am, kasi hindi namin pag-ako unawaan ng nanay niya at saka yung panganay kong anak na yan. Actually, ma'am, hindi ko naman sila, ma'am, iniwan kasi nandito ako sa trabaho, ma'am. Sa lingguan ako, ma'am, ang ano namin.
Okay, nabanggit mo ba ito sa mga anak mo na ikaw ay nagtatrabaho?
Oh, ma'am, alam po nila, ma'am.
Alam nila, bakit wala silang alam na kung nasan ka, wala silang komunikasyon man lamang?
Meron, ma'am. Ah, lagi nga ako, ma'am, sa kanila nagte-text ako lang, hindi sila nagre-reply sa akin eh. Pag lingguan ang bigay ko sa kanila, ma'am, tapos pag pag-text na ako sa kanila kung nakuha na ba nila ito, makuha ganito, yung padala ko. Eh, hindi sila, ma'am, nagte-text sa akin, hindi sila nag... Ano ako.
Ah, so gumagawa ka ng paraan, nagte-text ka sa kanila. Tanungin ko nga si Harvey.
Oh, ma'am, lagi, ma'am.
Harvey, gaano katotoo ito, Harvey?
Tuwing magpapa...
Nagte-text po siya pero di po kami nakaka-reply kasi wala po kaming load, di po nagsisend yung ano namin, message.
Pero alam nyo na itong tatay nyo ay nagtatrabaho.
Opo.
So alam pala nyo nagtatrabaho. Ibig sabihin, nagre-reach out itong tatay nyo para kayo ay kumustahin, alamin ang sitwasyon ninyo.
Opo.
Okay, so kung ganon, ibig sabihin, alam nyo na may trabaho yung tatay nyo.
Opo.
Oh, di wala tayong nakikitang problema ngayon, Harvey, kasi yung tatay nyo pala ay nagre-reach out. Ang inirereklamo nyo lang ngayon, yung pangbababae ng tatay nyo. Pero inamin naman ng tatay nyo na dati pa yon at ngayon hindi na. Harvey, matanong ko lang, nakakausap nyo ba itong nanay nyo?
Yes po.
Araw-araw ba?
Opo.
Ano yung napapag-usapan nyo? Nababanggit niya ba itong patungkol sa tatay nyo?
Yes po, ma'am.
Baka naman ang problema natin dito, Harvey, ay hindi nyo, yung, yung hindi pakikipag-usap ng maayos ng nanay nyo uh, dito sa tatay nyo. Ganito na lang, Harvey, ano, nasa kabilang linya yung tatay mo. Ang sabi mo, gusto mo lang mabuo yung pamilya nyo katulad ng dati. Tama?
Yes po.
Ayan, kausapin mo si tatay, ano, nasa linya yung tatay mo.
Papa, gusto namin lamang po maayos pamilya.
Maari mo bang pagbigyan yung anak mo, Tatay Vilmore?
Maayos naman yun, ma'am eh. Kaya naman ayusin niya, ma'am. Kaso ma'am, may ay iniisip pa, ma'am.
May?
Dahil dahil ma'am, sa sinabi sa akin yan, ma'am, hindi ko parang hindi ko matanggap.
So may merong binitawang salita itong anak mo, hindi mo matanggap, Tatay Vilmore.
Meron, ma'am.
Oo, ano ba yung sinabi sa'yo ni Harvey?
Mabigat, ma'am. Binitawa salita sa akin yan, ma'am. So, ma'am, in fact, ma'am, may sinasabi yung nagsum, nakarating dyan sa pinapabayaan, ma'am. Hindi ko sila, ma'am, pinabayaan. Kasi, ma'am, mga anak ko yan, ma'am, eh.
O, tama yun, Tatay Vilmore, ano? Kasi mga anak mo ito, dapat hindi mo kayang tiisin. Siguro naman yung pagkasabi ng anak mo, though masakit po sa inyo, pero may pinanggagalingan. Baka kayo naman po talaga, Tatay Vilmore, ay may nagawa pong pagkakamali na hindi po nila maaako-ako or matanggap-tanggap.
Siguro, ma'am, ganun yung isip nila.
O yun.
Pero maling hinalangan yung inisip nila nun, eh.
Nanggaling na mismo sa inyo po, Tatay Vilmore, na inako nyo dati na meron po kayong ibang babae at ngayon wala na.
Inamin ko, ma'am.
So ngayon, dahil sa nab- Opo, nababanggit nyo, Tatay Vilmore, na baka ganun nga at hindi nila matanggap-tanggap.
Matagal na yan, ma'am.
Ngayon, bilang kayo po yung tatay, kayo po yung dapat mas nakakaintindi, baka pwede naman po, tatay, na patawarin nyo na lang po itong si Harvey dahil si Harvey mismo pinapatawad na po kuya. Ba, Harvey?
Opo, ma'am.
Oh, yun naman pala, Tatay Vilmore. Kayo naman, Tatay Vilmore, kaya nyo po bang patawarin yung anak mo dahil may pinanggalingan naman yung galit niya or may nga...
Eh, sa ngayon, ma'am, okay, okay, ma'am. Kaso, ma'am, gusto ko marinig sa bibig niya na ano eh, yung binitawan niyang salita nung... Saka ang pinakamasikip nun, ma'am, Paskong Pasko.
Maaari po ba naming malaman, Tatay Vilmore, ano po ba yung binitawan niyang salita?
Ang nabitawan kasi sa akin niya, ma'am, kasi siyempre, ma'am, ah, Pasko nun eh, ah, hindi maiwasan, ma'am, ang inuman. Eh, lasing ako, ma'am. Kasama ko pa naman yung maestro ko sa bangka. Diyan kami natulog. Umagang umaga, ma'am, Paskong Pasko ang binitawan salita sa akin niya, ma'am. Ganito eh, lumayas ka dito, huwag mong sabihin na nanggaling ako sa'yo. Diba, ma'am, masakit?
Ayun, so, naging nanggaling ako sa'yo.
Pero ma'am, hindi ko ma'am, ano, Pinipig na lang sa sarili ko na anak, anak ko to eh. Pero ma'am, hindi ko, hindi ko inalis sa kanila, ma'am, ang suporta ko sa kanila, ma'am.
Ginawa mo pa rin yung responsibilidad mo bilang tatay kahit nasaktan ka itawang salita ni Harvey.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Hindi ko sila, ma'am, pinapabayaan, ma'am.
Po, Harvey, totoo ba na nabanggit mo ito or nasabi mo ito kay tatay mo?
Yes po, ma'am.
Bakit mo naman nasabi yun sa tatay mo, Harvey?
Sa galit po.
Anong pinagmulan ng galit na to at gano'n na lang kalalim or kasakit yung binitawan mong salita?
Palagi po kasi dito natutulog yung kaibigan niya.
Yung kaibigan, lalaki ba yan na kaibigan na binabanggit mo?
Yes po. Wala pong tulugan yung kapatid ko.
Oo, pero mukhang hindi naman tama talaga, Harvey, yung binitawan mong salita uh, laban sa iyong tatay. Ako mo ba, Harvey, na mali yung mga binitawan mong salita?
Yes po.
Ayun, yun ang pinaka-importante dahil alam mo sa sarili mo na mali yung mga binitawan mong salita. Ngayon, maari mo bang hihingi ng tawad yan sa tatay mo?
Humingi naman po ako ng tawad sa kanya nung birthday niya.
Ayun. So ano yung sinabi mo kay Tatay Vilmore ng birthday niya?
Humingi po ako ng sorry sa mga nasabi ko po.
O, Tatay Vilmore, humingi naman pala sa'yo ng sorry.
Kung sa akin na, ma'am, ma'am, kaya kong, kaya kong patawarin siya, ma'am. Kaso, ma'am, isa pa, ma'am, sinayaw ko dyan, ma'am.
Mm.
Yung tigilan niya na rin ang pag-inom-inom. Kasi tuwing uwi ako dyan, ma'am, umiinom eh. Yan dyan, yan dyan, gusto kong i-ano sa kanya.
Ayun. O Harvey, ikaw din pala, matigas din yung ulo mo. Palagi ka daw umiinom ng alak. At o, yung kahilingan ng tatay mo, tigilan mo na daw yung paglalasing.
Hindi naman po.
Ah, kaya mo bang gawin yun, Harvey?
Yes po.
O yun, Tatay Vilmore, humingi na ng tawag itong anak mo at pinatawad mo na at nakiusap ka sa kanya na tigilan yung pagiinom.
Opo, ma'am.
Sabi naman ni Harvey, okay, titigilan niya na. O ngayon, ano yung desisyon mo, Tatay Vilmore? Dahil ang kahilingan ni Harvey ay magkasama-sama muli kayo at buong pamilya.
Buo na, ma'am, ang pamilya, ma'am eh. Kaso, ma'am, talagang lingguhan lang talagang uwi ko eh.
Ganito na lang, tatay, ano, uh, balikan po namin yung, yung problema niyo sa asawa niyo. Pero eto, tatay, ano, nasa kabilang linya na rin ng telepono ang Violence Against Women and Children Desk Officer ng Zone five, San Roque, Calabanga, Camarines Sur na si Kagawad Emma Tabilog.
Sa ngayon, ma'am, uh, na naiiyak nga po ako dahil ngayon ko din lang po ito, ma'am, na laman na ganito na pala ang sitwasyon ng pamilyang ito, na kung saan sa akin naman po, ma'am, siguro yun ang dahilan ng pagkukulang ng bawat isa. Kasi po ang mama nila, nagtatrabaho naman po sa malayo, sa ibang bansa, hindi po nag-guide yung anak sa araw-araw. At ito naman po si tatay, dapat po unawain, intindihin niya ang kanyang mga anak dahil siya po ang naiwan na magulang dito.
Mm-hmm.
Kahit po sana may trabaho siya, busy siya sa araw-araw, bigyan niya rin po ng time yung kanyang mga anak.
Matanong ko lang po, ano, kasi kayo po yung naandyan sa barangay. Ah, kayo po yung nakakakita sa pang-araw-araw na gawain, sa pang-araw-araw pong aktibidad nitong dalawang anak. Ah, kumusta po itong dalawang anak po dyan na wala po yung mga magulang nila?
Ah, sa ngayon, ma'am, kasi malayo ako, pero ma'am, nakikipag-coordinate naman po ako sa B H W doon sa zona nila kasi sila naman ang umiikot.
Yung tatay po talaga daw nila, sabi ng B H W ay minsan na lang pong umuwi. Hindi siguro linggo-linggo, kung kailan lang siya may time, saka lang siya nakakauwi, which is mali naman po.
Kagawad, nababanggit niyo po yung term na nagre-rebelde.
Po?
Ano po ba yung nakikita, napapansin niyo po dito po sa magkapatid?
Yes po.
Ano pong klaseng pagre-rebelde?
Kasi, kasi ma'am, sa paliwanag niya na yung anak nga ay nagiinom na, siguro kaya niya yan nagagawa para makalimutan niya yung problema or hindi niya lubos maisip bakit ganun ang pamilya nila.
Mm-hmm.
Ah, kailangan din po nung bata, kahit na nasa edad na sa tamang gu-, gulang na yung anak, kinakailangan din yung may, may nag-guide sa kanila na, na mas nakakatanda po sa kanila.
Tama. Yung kalinga ng isang magulang.
Yes po.
O, Harvey, napakinggan nyo, Tatay Bilmore.
Yes po, ma'am.
Ayun, eto, ah, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Sir Norby, kasi itong, itong dalawang anak ni Tatay Bilmore at itong nanay na tum- nagtatrabaho sa ibang bansa ay naiiwan dito pero nag-aaral pa at medyo kapos sa buhay dahil nga kulang sa pag-aruga at pag-sustento ng mga magulang. So, maaari ba nating ipasok itong dalawang magkapatid sa educational assistance hatid ng Ako Bicol Party List?
Ah, opo, ah, ma'am, ah, tutulungan po natin. Ako din naman po kanina pa ako nag, na, nakikinig po sa inyo, ano, sa mag-ama.
Mm-hmm.
Tungkol naman po sa assistance na pwede nating maibigay, tayo po itutulong doon sa pwedeng ibigay sa bata ng educational assistance. Kung yan po ay college, mabibigyan po natin siya ng sampung libo para po sa educational assistance.
Mm-hmm.
Personal po natin pupuntahan at atin pong idodokumento kung mamarapatin po para po ah, masaya po kung tayo po ay makapagbuo ulit ng isang pamilya na ganito na hindi natin hayaang mawasak, na sa mga bagay lang na kaya naman po ayusin at mapag-usapan nila.
Harvey, ayun.
Yes po, ma'am.
So, pagdating sa problema mo sa pag- pag-aaral inyong, uh, kayong magkapatid, tutulong yung Ako Bicol para sa inyong educational assistant. Okay.
Maraming salamat po.
Malaking tulong yun, Harvey.
Yes po, ma'am.
Okay, Tatay Bilmore, etong anak mo, ang kinakailangan lang nila ay yung tunay na pag-aaruga galing sa kanilang magulang.
Opo, ma'am.
Okay. At ang Ako Bicol ay handa rin magbigay ng tulong pagdating sa educational assistance para naman makatulong sa iyong dalawang anak. Kami po dito ay nasisiyahan po dahil uh, naging maayos po yung pag-uusap natin ngayon at kayo mismong mag-ama ay naging maayos din po yung pag-uusap ninyo. Ano? Umaasa din po kami na mabuo sa muli ang inyong pamilya ng masaya katulad ng dati.